Nahahati po ang reaction ng mga supporters na itong mga Duterte. Reaction tungkol nga dito sa video na kinasabikan na itong mga diehard na itong mga supporters ni Digong. At ngayon nga ay pinagpipiyastahan sa social media, kalat na kalat yan. Makikita nyo na kuno ay si Marcos Jr. ay bumabatak. Yun pala yung term doon, ano, bumabatak. Pulburon, pulburon ang ginawang term or ginamit na term na itong mga diehard doon sa Shabu. Anyway, so sinabi kong hati dahil totoo naman eh, ako'y naniniwala rin na dalawang klase ang supporters na itong mga Duterte. Yung mga tinatawag na diehard, talagang baluktot na po ang kaisipan ng mga yan. Karamihan dyan ay naisangla na ang kanilang kaluluwa sa mga Duterte. Meron din naman na taga-suporta, supporters lang ng mga Duterte, pero hindi sila pwedeng tawaging diehard dahil kahit papano nakikita pa rin nila yung kamalian ng kanilang idolo. Pero yung mga diehard nga, walang kamalian na makikita yan sa kanilang idolo. Or better word ay pagtatakpan nila yung lahat ng kamalian para kuno ay kabutihan lang at positibo lang ang makikita nga sa mga Duterte. Balikan natin, dalawang klase. At yung mga maka-Duterte na hindi pa ganun kabaluktot ang kaisipan, marunong pa rin mag-isip, marunong pa rin mag-discern, abay, ngayon po ay mukhang nagbabanta. <laughs> Bakit? Ito yung isa, sabi ng isa, solid Duterte daw sila. Nag-BBM lang noong panahon ng eleksyon dahil kay VP Sara. May punto naman. At oras daw na pinaglololoko niyo kami dyan sa pinalalabas niyo na video na yan ni Marcos Jr., naku po, kung malaman daw nila na pakulo lang daw yan at fake, ay siguradong may mangyayari. Siguradong lalong magkakawatak-watak ang mga Duterte supporters. Siguradong lalong or magiging mawawala unti-unti ang mga Duterte supporters at ang maiiwan na lang dyan ay yung mga taong nakikinabang, yung mga nasa paligid ng mga Duterte na umaasa at nakikinabang pa rin sa power netong mga nasa Davao or taga Davao, naghahari-harian sa Davao. So malaking banta ito dahil ito, yun nga, nahahati eh. Dahil kung talagang pakulo ito at kalokohan lang ito ng ilang grupo na maka-Duterte, ay lalo kayong malalagasan yan. Lalong liliit ang grupo nyo. Ay siguradong ikagagalit ito ng inyong idolo na si Digong. Sino ba ang naglabas ng video na yan? Ang pagkakaalam ko po ay galing ito kina Harry Roque at Maharlika. Paanong mangyayari? Or ano ang posibleng mangyari? Dahil sa ngayon, mas lamang po Lamang po ang mga kababayan natin, mas lamang ang taong bayan na naniniwala na itong video na ito ay fabricated. Ito po ay peke lang. Marami nga nagsasabi na mukhang ito daw ay isang clip na galing sa isang Korean movie or Chinese movie. So, wala. Nako, sabi naman ng ilan, kung talagang magsashabu daw ito nasa Malacanang. At sa yaman nga naman ang nasa Malacanang, napaka-cheap naman na doon lang sa lagayan daw na yon ilalagay yung kanyang or yung polvoron na tinatawag na itong mga diehard. Nga naman, may punto. Pero balikan natin na lalo itong ikapapahamak ng mga Duterte. Lalong babagsak ang popularidad at lalong mawawala ng tiwala sa mga Duterte ang sambayanan pag ito'y nagkataon at mapatunayang peke. Dahil sa ngayon pa lang, ang pagkakaintindi at ang sa pantahan ng maraming kababayan natin, ito po ay gawa-gawa <laughs> lang itong video na ito. Diyos ko po. Sige lang. Good luck. Sigurado tayo, ikasisira to na itong mga Duterte. Ayan, madala na kayo Maharlika at Roque. Kayo sa tingin ko ang pasimuno ng fake news dito sa ating bansa. Naku po, ang titibay ng sikmura niyo po. Ano ho? Good luck!